Gusto ko lang mag-report, ano, dahil nabigla ang buong bureau dahil dito sa nangyaring pag-resign po ni Attorney Hombre, ano, si Deputy Commissioner na pinili po yan ng ating kasalukuyang Pangulo ay nagbitiw. At narito yung pinadala sa atin ni Custom Commissioner Ariel Nepomuceno. At pirmado po to. Ayan, ayan po. Yan po. Ayan. Yan ang kanyang ano, yan po. Yan. So, ngayon, itong si Attorney Ronel B. Hombre na siyang Deputy Commissioner for Management and Information System and Technology Group or MISTIG, ano, ay nagpasa ng irrevocable resignation, irrevocable resignation sa office ng ating mahal na Pangulo. Ang tanong, bakit na nag-resign itong si depcomm Hombre? Ano ang dahilan? At bakit siya ay biglaang nag-resign na maganda naman yung pakikitungo at ang nais po ng ating kakaupong Custom Commissioner Ariel Nepomuceno? Sa kasalukuyan ay medyo magulo pa, ano? Kahit na nag-isang buwan more, isang buwan at isang linggo pag-upo po ni Commissioner Nepomuceno, nagpapatuloy pa rin yung realignment ng Bureau of Customs sa buong kapuluan, hindi lamang dito sa part ng Manila o sa Office of the Commissioner, lalong-lalo na sa nakapaligid sa kanya. So, yan po ang aking iuulat. Luzon, Visayas, Mindanao, magandang umaga. At ngayon po ay Sunday, Saturday. Bukas marami tayong pag-uusapan. At sa ngayon pa lang, meron ng info sa atin si Custom Commissioner na baka hindi natin siya makasama dahil nga grabe ang busy ni Custom Commissioner Ariel Nepomuceno dahil nagkakasabay itong pagpaparelease ng mga paratulong doon sa biktima ng bagyo nung nakaraang linggo na hanggang sa ngayon ay nagpapatuloy pa ang ilang lugar dito sa Luzon, baha. At hindi lamang sa Luzon, pati na sa Visayas at Mindanao, ano, dahil ano nga yan, buong Pilipinas po, hindi lamang sa area ng Metro Manila, kundi sa buong Pilipinas. At dahil dito, yung puso po ni Custom Commissioner Nepomuceno ay nananatiling nasa Office of the Civil Defense dahil yun ang kanyang nakasanayan. Okay.
Dito tayo po focus ngayon sa nangyaring pag-resign ano ni Attorney o ni depcomm Hombre. Ayon nga sa isa kong kaibigan, si Paul Gutierrez, past president ng National Press Club ano, at nakasama ko na dito sa Bureau of Custom Media, no, Group ano, ay kanyang natatandaan nung 2018 nag-resign din itong si ngayon Custom Commissioner Ariel Nepomuceno dahil hindi daw sila nagkaintindihan. He used the word Mang Kanor nung time na yon. But I remember 2016 ata yun eh, no, nag-resign. At iwan ko ha, kung correct me if I'm wrong. At dahil dito, ang commissioner in that time ay si Nicanor Faeldon. Nung maupo na ang ating dating Pangulo, Rodrigo Roa Duterte. At nasundan ito noong 2018 ay si retired General Isidro Lapeña. Then pagka-October, yun na yun. Umupo na itong si retired General Guerrero na hanggang sa natapos na lang yung term. So, ganyan ang aking nalaman. Ngayon, bakit nga ba siya nag-resign? Eh, siyempre yung mga kasama niya, in my own opinion, ano, siyempre yung mga kasama po niya ay talagang masakit para sa kanya. Naalis na si depcomm Biner Baquiran, naalis na si depcomm Clarence Dizon, naalis na rin si depcomm, si Director Blisi dahil inilipat na siya sa Limay, at si Commissioner Ben Rubio, 10 ng kanyang mga kasamahan. Pati na si depcomm Rabal at saka si depcomm Chubi Maxoy. Mga kasama niya yun. Ngunit matatandaan nyo, ang umupo po dito sa Mistig na to ay si Attorney Marlon Pretz Bruto na dating district collector ng Subic at na-promote ito, naging depcomm siya dito na sa depcomm ito dito sa Mistig. Ngayon, siya na ang inilagay sa PCAG, no? Nasa ilalim po ni Assistant Commissioner Jet Maronilla. Marami ang nagtanong, ano bang dahilan? Wala pong ibang dahilan kung ako ang pag ako ang tatanungin, eh siyempre iisa lang. No, para bang delikadisa, ika nga. At diyan ako saludo, no, kay depcomm Ronel Hombre. Sir, hindi man tayo close, hindi man tayo, no, pero saludo ako sa iyo. Pero sana naman po, eh, nagpaalam ka. Nabigla kasi si Custom Commissioner Ariel Nepomuceno sa naturang desisyon ni Deputy Commissioner Hombre na nag-resign kaagad. Dated August 1 ang kanyang letter to resign. At natanggap ito ng palasyo August 7. Natanggap ng palasyo yon. Ibinalik naman kay Custom Commissioner Ariel Nepomuceno kahapon, August 8. Kaya ito, diniretso ni-report kaagad ni Custom Commissioner Nepomuceno kay Department of Finance Ralph Recto na nag-resign si depcomm Hombre. Yan po. Good morning kay MG, kay Jen Magno. Good morning. Morning din kay Taong Grasa sa may Davao. Kay John John, good morning. Sa madaling sabi, hindi po natin masabi na talagang ganun ang mangyayari, ano. Dahil, eh, ano yun eh, nakakabigla. Kaya nung nag-usap kami ni Assistant Commissioner Jet Maronilla sa kanyang tanggapan, ano, ay nabigla na lang ito. Kasalukuyang ini-interview si Jet noon at nasa labas ko. Nung lumabas nga, ay dun, nabigla kaming dalawa. Good morning kay Joel Pinawin, ang ating CI sa part ng Manila. So, sa madaling sabi, hindi na ito sana mabibigla. Bigyan natin ng laya yung tao. Kasi yun nga ang gusto niya, eh, nag-resign. At tinanggap naman ito. Ang tanong, sino ang papalit ngayon kay Deputy Commissioner Hombre? Yan. Matatandaan nyo na bakante RCMG, Mystic, dalawa. Pero ang RCMG, automatic nag-assistant acting itong si Cel. Santiago ba yun? O Soriano. Yan. Siya na ngayon. Tapos dito naman sa IAS, ayun, si Sultan naman. O, may mga ano doon eh. Pero ako para sa akin, mahalaga yung IAS. Hindi naman ako nagpasalamat na naalis si Director Blissy. Napunta siya sa ng Limay. Pero yung Limay, Batangas, at saka San Fernando, La Union ay tapos na nag-turnover. Nung isang araw, nag-turnover ang Limay. Tinurn over ni Attorney Credin Balgomera kay Blaise Navarro Balagtas ang kanyang pagiging district collector doon sa Limay. Doon naman sa Batangas, tinurn over din ni Attorney Noah Dimaporo kay District Collector Carmelita Talusan, no? Sa La Union, hindi pa. Kailan, baka Monday, no? Magta-turn over si District Collector John Barte at saka si District Collector Attorney Creden Balgomera sa La Union yon, by Monday siguro. So yung tatlong port na yon, may nakaupo na ngayon ng mga bagong District Collector. Saan napunta ngayon sila Noah at saka si John Barte? Si Noah at saka si John Barte dito na sa Office of the Commissioner. May balak ata itong dalawang to na siyempre, alam nyo na si Commissioner ay talagang gustong maging transparent ang kanyang pamumuno. Good morning kay Sarip Mahid. Mahid, good morning. At hindi lamang yun, kapatid. Nais ni Commissioner na maging ano siya, yung bang transparent. Kaya ang tanong ngayon, dun sa nangyari nung Monday, yung paging ano niya, nung August 4, ano, nung Monday, nag-flag ceremony siya doon sa NAIA. Kanya pong sinabi ang transparent. Ang tanong ngayon, ito bang si District Collector Alexandra Lumontad, transparent ba ito? Hindi nga nagpapasok sa kanyang opisina, parang may itinatago daw. Sana naman, kolektora, magbago ka na. Parang may tinatago ka sa opisina mo. Hindi sa'yo yan. Opisina ng taong bayan yan at pangpublikong opisina yan na dapat ipakita mo transparent, katulad ng ginawa ni Custom Commissioner Ariel Nepomuceno. Huwag mong tularan ang iba. Ako, saludo ako sa iyo. Huwag mong tularan ang ibang mga district collector na takot magpapasok sa kanilang opisina. Eh bakit si District Collector Maita Acevedo? Welcome ang sino mang magpapasok, ang sino mang pumasok. Si District Collector Art Sevilla, welcome ang sino mang pumasok. District Collector Noah Dimaporo, John Barte, Credin Balgomera. Eh ang hindi lang talaga napapasok na akin pong si District Collector Rizalino Toralba, hindi napapasok ngayon. District Collector Albiar, Alex Albiar, mahirap mong pasukin. Haharangin ka pa dyan sa mga bata niya na akala mo i-district collector. Ibaraya-bayaran naman ng taong bayan, yan ang hindi napapasok. Kuha nyo? Si District Collector Hobert Doliano noon, hindi rin nagpapasok yan. At ito pa ang matindi na talagang hindi mo akalain na gagawin sa Cebu. Bigla ako napunta doon. Oh. Hindi nagpapasok itong si District Collector Chick Joffrey De Vera. Ang daming issue doon. Good morning kay Ma'am Eden Kumban.
Hindi sila nagpapasok. So sa madaling sabi, kapatid, kaibigan, hindi transparent. Kaya yan ngayon ang tutuklasin ni Custom Commissioner Ariel Nepomuceno. Tuklasin natin yan at abangan nyo bukas, marami tayong mga tatalakaying issue maganda para sa lahat. Mali po yung nakarating sa atin na ang may utak sa lahat upang ma-release ang incentive reward ay si Tintin. Mali yan. Walang ginawa si Tintin. Yan po. Prangkahin ko. Ang may kagagawan po dyan, ang komisyoner. Kaya yung nagparating sa akin ng impormasyon na ang tawagan daw ay si Kristen Melencio, maling-mali. Hindi po si Kristen Melencio yun. Ang komisyoner, ang siyang may pakana, may puwersa, na talagang i-release ang incentive reward. Kaya ikaw na nagpakalat, ikaw na ano, mag-isip ka. Bakit pa sisikatin mo si Kristen Melencio? Oh, galit pa naman ito sa akin noon. Yan ang totoo. Kaya dapat maging ano ka, maging transparent tayo. Good morning kay Commissioner Ariel Nepomuceno. Maaga pa eh, nag-ano na si Kong ngayon eh, no, nag-Viber na kami. At ano po, mahirap pong ano yan, ay, sabi po ni Kong sa akin, kahapon eh nabigla kami. Ayan po, tingnan mo. Ayan, si Commissioner yan ah. Ayan. At yan. So, sabi ko, okay lang Kong, no problem. So, yan ay lahat pangkalahatan. Transparent po ang ating programang Mata ni Gagambino para po sa lahat. Abangan nyo bukas ang aking programa Mata ni Gagambino na mapapakinggan sa DWBL 1242 at sa RPN DXKT 1071 mula alas 7:30 hanggang alas 9 po tayo ng umaga. Alas 7:30 hanggang alas 8:30 sa DWBL, alas 8 hanggang alas 9 ng umaga sa RPN DXKT. Marami tayong pag-uusapan. Marami po. At ang ating ng mga ibinulgar, magandang umaga kay Dato Danilo Mangahas. Magandang umaga. Marami tayong lahat po ng aking tinalakay sa DWBL at sa RPN ay nagkatotoo pong lahat. Mula commissioner pababa. Ngayon naman, ang last na nag-resign ay itong si Deputy Commissioner for Mistig, Mr. Ronel Hombre. So, yun po ang atin. Ang iba pong mga CPO ay nakahanda na po. Lahat po ng mga CPO na yung aabot ng 7 at isasali natin itong mga bago ngayon, aabot ng 12, ay puro dito yan sa ano sa Metro Manila. Ang iba galing ng Cagayan de Oro, kinuha po ni District Collector Alexandra Lumontad. Sabi pa ni Dato, saludo sa paglaban sa korupsyon. Yes, Dato. Yan po. At isa na ayaw na ayaw ni Commissioner Ariel Nepomuceno ay itong korupsyon. Kaya nga sabi nga niya eh talagang ano, matindi. Nung mag-upo siya, nabigla siya dahil lantaran umano ang pangungulikta ng tara para sa office daw ng commissioner at kay commissioner. Kaya pina-stop niya ito eh. Wala pong utos. Ang sino mang nagpakilala saan mang port sa buong bansa, 16 district port at 39 subport na nagpakilala sa inyo, kayong mga customer ng Bureau of Customs, na sila'y tao ni commissioner at nangungulekta ng tara, pwede niyong isumbong sa atin. Direkta natin kay commissioner. Nang sa ganon, mahinto ang kabulastugan ng mga taong ito. Kadalasan po, hindi po sila empleyado ng Bureau of Customs. Kaya talagang malakas ang loob dahil hindi sila natatanggal. Pero mayroon po, ako duda ako na mayroon pong nasa likod nito. Kaya lumakas ang loob, alam nila kung sino yung pupuntahan eh. Yan po ang ating tatalakayin bukas. Isusunod ko po, sino ba ang may kapangyarihan na ang Bureau of Customs o ang iba pang departamentong manghold ng mga kargamento sa port ng kahit saan port? Yan, atin yung pag-uusapan. Marami po tayong pag-uusapan bukas. Pansamantala yan lang po at marami pong salamat na nasagot ko yung katanungan ninyo na siyang nagbibigay ng kababalaghan ng inyong pag-iisip. Bukas, atin po niyang dadagdagan detalyado at sana makasama natin si Custom Commissioner Ariel Nepomuceno mula alas 7:30 hanggang alas 8:30 ng umaga sa DWBL, mula alas 8 naman hanggang alas 9 umaga sa RPN DXKT. Yan lang po at ito po ang inyong lingkod, Bobby Aka GAGAMBINO. Nagsabi sa inyo, happy weekend everyone at happy birthday kay former Director Bienvenido Datuin. Happy birthday, sir. Sana ano ka, lagi. Magsabi ka lang, sir, kung gusto mo magkape-kape tayo. <laughs> Good morning, good morning, good morning. Kanina nga pala eh, nag-ano ako ah, nag